Sa nakaraang kwento natin ay nagtapos tayo sa pagtitipon-tipon ng limang malalakas na guild at bumuo sila ng samahan upang dakpin ang lapastangang nating bida at sa pagpapatuloy ng kwento. Makalipas ang isang araw ay bumalik na sa bayan si Ji-u at habang pinagmamasdan niya ang kanyang sandata ay nakita niya naman na ang sandata niya ay mayroon ng grado na ego at ang tibay naman nito ay walang hanggan. Napangiti naman si Ji-u at bigla na lang siyang humalakhak ng napakalakas at maya-maya pa ay bigla na lang siyang nagulat dahil mayroong lumabas sa kanyang sandatang patpat at binati naman siya nito at sinabi nito sa kanya na parang nasa maayos na kondisyon siya ngayon. Napasigaw naman at napamura naman si Ji-u dahil sa gulat niya. Napasigaw naman si Ji-u na nagtataka na ang kanyang patpat ay may ulo at tinanong niya ang ulo na kung sino ba ito. Sinabi naman ng ulo na siya ito, si Ures na tinatawag na Twin-Headed Dragon. Laking gulat naman ni Ji-u sa kanyang narinig at naalala niya ang tunay na anyo ni Ures at kinumpirma niya naman na kung siya nga ba si Ures at napasagot naman si Ures na siya nga. Ipinaliwanag naman ni Ures na kagaya nga ng kanyang sinabi na ang kanyang kaluluwa ay magiging isa na sa kanyang espada at tinanong niya si Ji-u na kung hindi ba ay ipinaliwanag niya ito ng simple sa kanya. Habang nagpapaliwanag si Ures ay pinisil-pisil naman ni Ji-u ang kanyang pisngi at sinabi ni Ures na classic na pagpipilian lamang ito para sa ego grade na sandata. At tanging siya lang ang nakakakita sa kanya at makakarinig. Sinabi naman ni Ji-u na naging mas malambot ito. Sinabi niya pa na sa ngayon ay naiintindihan niya na subalit tinanong niya naman si Ures na kung saan na nga ba ang isa niyang kambal na ulo. Maging si Ures ay nagtataka sa kanyang narinig. Nang tiningnan niya ang kanyang katabi ay wala ito at napatanong na lang siya na kung nasaan na nga ba ang kambal niya na ulo nagpunta. Tugon naman ni Ji-u na hindi niya alam. May bigla namang bumagsak na isang papel sa kanilang gitna. At agad naman nilang pinulot ito at napatanong si Ji-u na kung ano ba ito. Tiningnan naman nila ang nasa papel at nakita nila ang isang wanted na tao na mayroong patong sa ulo na 10 bilyon na ginto. Laking gulat naman ni Ji-u dahil wanted na siya. At dito nagpaulan ng napakaraming wanted poster sa bawat bayan. Nalibat naman nila ang bayan at kahit saan ay may nakapaskil na bawat larawan sa pader ng may mukha ni Ji-u. Napasigaw na lamang si Ures at habang kumakain si Ji-u ay napapasabi na lang siya na kagaya nga ng inaasahan sa kanyang kuya at sinabi niya pa na nagawa niyang paslangin ang 800,000 na katao sa iisang pag-atake lamang at ayon sa kanya na wala pa siya sa kalingkingan ni Ji-u. Patuloy lamang sa paglalakad si Ji-u sa bayan at kinumpirma naman ni Ures na kung ang pabuya ng makakapatay o makakahuli sa kanya ay 1 bilyon ay totoo nga ba itong pera at napasabi na lang siya na napaka-high class nito. Nagtatakang tanong naman ni Ji-u kay Ures na kung ang AI na kagaya niya ay nakakagamit din ng salita na totoong pera at di ba ay violation ito sa AI na gagamit ng hindi kaugnay sa mundong ito.
Napabuntong hininga na lamang si Eurus at sinabi niya na sinong may paki alam dahil patay na rin naman na siya. Sinabi naman ni Ji-u sa kanya na napakagulo niya talaga. Tinanong naman ni Eurus si Ji-u na kung ano na nga ba ang susunod niyang gagawin dahil sa pabuyang nakapatong sa kanyang ulo ay ang lahat ng manlalaro sa buong mundo ay papatayin siya. Minungkahi naman ni Eurus na kung lipunin nilang lahat ang mga tao ngayon. Naalala naman ni Ji-u ang kanyang ginawa na hindi sadyang nabitawan niya ang kanyang sandatang patpat. Habang kumakain siya ay nakakalat naman sa lapag ang kanyang mga larawan at nang tinitingnan niya ito ay mayroon naman pumasok sa kanyang isipan at napatawa na lang siya at sa isip-isip niya na hindi na masama ito dahil pakiramdam niya na parang isa na siyang celebrity. Habang kumakain siya ay napasabi na lang siya na parang gusto niya ang LHS na konsepto dahil naging ganito ang kinalabasan. Napatanong naman si Eurus na kung ano ba ang ibig sabihin ng LHS. Tinanong naman siya ni Ji-u na kung hindi niya ba alam ang loser hiding strength. Ipinaliwanag naman ni Ji-u na kapag ang pinakamalakas na tao ay nagpapanggap na talunan upang maitago nito ang kanyang lakas. Tinanong naman siya ni Eurus kung bakit niya pa ba gagawin yon dahil kung gagawin niya man yon ay hindi siya papansinin ng tao dahil iniisip nila na mahina lamang siya. Tugon naman ni Ji-u kay Eurus na wala siyang alam dahil napakasaya nun. Tinanong niya naman si Eurus na kung wala pa ba siyang nakikita na gumagawa niya noon. Sa mata ng mga tao ay mahina at talunan siya, subalit sa katotohanan ay siya ang pinakamalakas. At tinanong niya naman si Eurus na kung hindi ba maganda yun at sinabi niya pa na kailangan niyang ma-enjoy ang kanyang buhay sa pantasya na mundong ito at hindi niya na pinatapos ang kanyang sinasabi at nang walang ano-ano'y bigla na lamang siyang inatake ng palaso mula sa kanyang likuran. Napanganga na lamang si Eurus dahil nakita niyang inatake si Ji-u ng isang palaso at tumagos ito sa kanyang katawan mula sa likuran. Napabuga naman ng dugo si Ji-u at kaagad siyang bumagsak. Tinawag naman ni Eurus si Ji-u bilang kuya at dito ipinakita ang umatake sa kanya na mayroong dalang maraming palaso at may pana at sinabi niya na nataman niya ang target at ang taong ito ay si Hawkeye, ang Supreme Commander ng Five Union Guild. Nagsidatingan naman ang ibang mga kasapi ng Five Union Guild habang si Ji-u naman ay hindi pa gumagalaw. At dito pinalibutan na siya ng napakaraming tao na may kanya-kanyang sandatang dala. Sinabi naman agad ni Hawkeye na sa ngalan ng Supreme Commander of the World Union Guild ay inuutusan niya ang mga ito na dakpin nila ang kasuklam-suklam na taong ito na pumatay sa 800,000 na katao at itapon ito sa kulungan. Sinang-ayunan naman ito ng mga kasapi ng World Union Guild. Tinanong naman ni Eurus si Ji-u na kung ayos lang ba siya at minungkahi niya na kailangan niyang bumangon dyan ng mabilis. Dagdag pa ni Eurus habang pinapalibutan sila ng napakaraming tao na ang mga taong ito ay mga mahina lamang ngunit magiging magulo ito kapag sabay-sabay silang sumugod sa kanya. Bumuga naman ulit ng dugo si Ji-u dahil tumayo na siya at nang tuluyan na nga siyang tumayo ay tinutukan naman siya ng pana ng mga kalaban.
Naging alisto naman ang mga ito dahil bumangon na ang wanted. Inutusan naman ni Hawkeye ang mga ito na huwag nila itong hayaan na makahinga at atakihin nila ito ng sabay-sabay. Wala namang kare-reaksyon si Ji-u at tinawag naman ni Ures si Ji-u ng kuya at agad naman itong nagalit sabay sabi niya na binabawi niya na ang kanyang sinabi kanina. Hinugot niya naman ang palaso na nakabaon sa kanyang katawan na parang wala lang at agad niya itong itinapon sabay hawak niya ng mahigpit sa kanyang sandatang patpat. Habang papasugod sa kanya ang napakaraming kalaban ay wika niya na gusto niyang makapamuhay ng mapayapa bilang nagpapanggap na talunan at bigla naman siyang ngumiti na parang demonyo na sila ang may kagagawa nito sa kanilang mga sarili at agaran niyang inatake ang mga ito at lumikha naman ng malakas na pagsabog sa lugar kung saan sila naglalaban. Laking gulat naman ng mga ito dahil sa liwanag na nilikha ni Ji-u. At dahil sa lakas ng pagsabog ay ramdam naman ito sa kalawakan. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay nakahandusay na ang mga kasapi ng limang Union Guild. Umubo naman si Hawkeye ng paulit-ulit at hindi naman siya makapaniwala sa nangyari dahil naubos sila sa isang kisap mata lang. Nakalbo naman ang paligid ng lugar at namutla naman si Hawkeye dahil sa kanyang nakita at hindi siya makapaniwala dahil ang kapital ng syudad ng First Kingdom ay nawala na parang bula. Dumating naman si Ji-u sa kanyang harapan na siyang ikinagulat niya at nang makita niya ito ay nagalit naman agad siya. At dito nakita niya ang ating bida na wala man lang kare-reaksyon at nakalabas ang kanyang salawal. Mayroon namang kinukuha na bagay si Hawkeye sa kanyang bulsa at agad niyang ipinalabas ang bilog na bagay at ang bagay na ito ay ang tinatawag na Summoning Crystal. Ang gamit nito ay pwede niyang ipatawag ang napakaraming manlalaro ayon sa kanyang gusto. Isang beses niya lang itong magagamit at ang presyo nito ay 10 milyong gold. Dahil sa galit ni Hawkeye ay agad niyang inactivate ito at lumabas sa kanyang lokasyon ng Magic Circle at isa-isa nang nagsusulputan ang maraming Magic Circle sa lugar at sumigaw naman agad si Hawkeye at tinawag niya ang lahat ng miyembro ng Union Guild. Bigla namang na-activate ang large-scale teleportation at nagsidatingan ang mga hindi mabilang na kasapi ng Union na malalakas at nandito ang rin ang iba't ibang kasapi ng Guild. Lumingon naman si Ji-u at hindi man lang siya natakot sa mga ito. Pinalibutan na naman siya ng mga ito at dahil dumating ang buong kasapi ng Union Guild sa buong mundo ay napuno ang napakalawak na lugar at ang bilang ng mga nandito ngayon ay tinatayang nasa 3 milyon na katao. Agad namang inutusan ni Hawkeye ang mga ito na sugurin nila ang taong yon sabay turo sa ating bida at nagsisugod naman agad ang mga ito ng sabay-sabay. Napabuga naman ng hangin si Ji-u at agaran siyang naghanda na ihahampas niya ang kanyang sandatang patpat at pagkalampas niya ng kanyang patpat ay lumikha naman ito ng guhit at nagsisiliparan ang bawat matamaan ng pag-atake ni Ji-u. Habang si Ures naman ay namamangha sa kanyang nakikita. Muling namang naghanda ng pag-atake si Ji-u at agad niyang inatake ang mga ito at ang bawat madaanan nito ay nagsisitalsikan.
Pinagpawisan naman ng husto si Yuris dahil sa kanyang nasasaksihan. Naalala niya naman ang sinabi niya kay Ji-u na ang mga taong ito ay mahihina subalit kapag sabay-sabay itong sumugod sa kanya ay malaking problema ito. Napagtanto niya naman na kahit gaano pa kalakas ang boss monster na si Yuris ay hindi niya magagawang makapatay ng 1,000 katao sa iisang pag-atake. Ang World Union Guild ay hindi madaling kalaban dahil pangkat ito ng mga rankers sa buong mundo. Kaya naman pinili niya na lisanin ang lugar na ito at nagpakalayo-layo para maiwasan ang World Union Guild at napagtanto na naman ni Yuris na sa tingin niya ay nagkamali siya ng inaakala kay Ji-u. Papasugod na ang guild ng Crossline at pinapangunahan ito ng kanilang guild master na si Suho. At nang malapit na sila sa ating bida ay hindi naman umaalis sa kinatatayuan si Ji-u at hinihintay niya lamang ang mga ito sa pag-atake sa kanya. Napangiti naman si Ji-u at agad niyang inatake ang mga ito at nasiliparan na naman ang mga ito sa ere at ubos na naman ang bawat madaanan ng kanyang pag-atake. Nagka-cast ng isang mahika ang pinakamalakas na magician sa maharlikang pamilya na si Abracadabra. Kasabay niya nagcast ng ang kanyang mga alipores ng isang mahika. Samantala napansin naman yon ni Ji-u at biglang nagkaroon ng magic circle sa itaas niya at biglang isinigaw ni Abracadabra ang katagang Magic Enchantment Disintegrate Ancient Magic Destruction. Pagtapos noon ay bigla naman itong nagliwanag at nagtataka naman si Ji-u sa kanyang nakikita at nang walang ano-ano'y bigla na lang may lumabas na napakabilis na mahika patungo sa kanya. At habang papatama sa kanya ang pag-atake ay napasabi na lang siya na ang pangalan ng magic spell na iyon ay napakaganda. Napagdesisyonan niya naman na kailangan niyang makaisip ng kanyang itatawag sa kanyang pag-atake. Pasimple niya naman inindayog ang kanyang sandatang patpat at lumikha na naman ito ng malaking pagsabog mula sa lugar na kung saan sila naglalaban at damang-dama naman ito sa labas ng mundo at ang tawag niya sa pag-ataking ito ay lift. Nabutas naman ang magic circle na gawa ni Abracadabra at bigla itong nagkaroon ng bitak at agad naman itong nabasag. Gulat na gulat naman si Abracadabra dahil nagawang mabasag ang kanyang sinaunang magic. Kaagad naman silang naghanda ng pag-atake at inutusan niya ang kanyang mga kasamahan na maghanda sila para sa kanyang susunod na utos at sinang-ayunan naman yun ng kanyang kasamahan. Hindi pa man nila nailulunsad ang kanilang pag-atake ay naghahanda na naman ng pag-atake si Ji-u na siyang ikinagulat naman ni Abracadabra. Habang papaatake si Ji-u ay tinawag niya naman na strike ang ilulunsad niya na pag-atake at nang walang ano-ano'y bigla na namang sumabog ng napakalakas sa lugar na kung saan pinunterya ni Ji-u at nagsiliparan na naman ang bawat madaanan ng kanyang pag-atake. Sumapit ang dapit hapon, isa laban sa 3 milyon ay hindi naman kasiyasiya para sa ating bida subalit isa itong napakalaking sakuna at ang Union World Guild ay natalo ng tuluyan. Si Hawkeye na lamang ang natitira sa kanilang lahat at pawis na pawis ito dahil hindi siya makapaniwala na natalo sila at habang nanginginig siya na namumutla ay napapasabi na lang siya ng paulit-ulit na hindi siya makapaniwala.
Nasa harapan niya na si Ji-u habang patuloy pa rin siyang nagsasalita na hindi siya makapaniwala. Sinabi ni Ji-u sa kanya na hindi niya siya papatayin ng walang dahilan at nagpasalamat naman siya kay Hawkeye dahil mahirap daw para sa kanya na makontrol ang kanyang kapangyarihan. Nagtatakang tanong naman ni Hawkeye sa kanya na kung bakit hindi niya siya papatayin. Tinanong naman siya ni Ji-u na kung ano ba ang ibig niyang sabihin at kung hindi pa ba halata na kanina ay inatake niya siya ng kanyang palaso at nang marinig yun ni Hawkeye ay natigilan naman ito at nang walang ano-ano'y bigla na lamang siyang pinalo ni Ji-u sa mukha ng kanyang sandatang patpat at bigla na lang sumabog ito ng napakalakas at umabot na naman sa kalawakan ang impact nito. Kagaya nga ng inaasahan ng ating bida na ang paglalaban na yun ay naging usap-usapan ng mga tao. Hindi lang sa naglalaro ng Chrono Life at maging sa ibang mga laro at kahit na ang mga taong walang interes sa laro ay pinag-usapan ang nangyari sa Chrono Life. Itinutok naman ni Ji-u ang kanyang sandatang patpat sa lupa at bigla namang lumabas si Iris at sinabi niya na kahanga-hanga talaga ang kanyang kuya. Nagulat naman si Ji-u at sinabi niya na nandito lang pala siya dahil kanina ay nagtataka lang siya kung nasaan siya. May bigla namang dumating na isang babae at napansin naman agad yun ni Ji-u at pagkalingon niya ay nagtataka lang siya at napasabi na mayroon pa palang natitirang isa at dagdag niya na nakakainis naman ito. Nakita niya ang isang pamilyar na babae at nagkatitigan silang dalawa habang ang mga kasapi ng World Union Guild ay mga patay na. Nakita niya ang babaeng pinagtaksilan at pinatay siya upang maisakatuparan lamang ang plano nitong magpalit anyo. Hindi naman lubos akalain ni Ji-u na makikita niya dito ngayon ang babaeng pumatay sa kanya at sinabihan siyang pulubi at namuo naman sa kanyang mga mukha ang galit. Napangiti naman ang babae sa kanya at sinabi nito sa kanya na matagal-tagal ring hindi sila nagkita at tinawag niyang Mr. Heo si Ji-u. Habang papalubog ang araw ay pinalibutan siya ng 3 milyong mga bangkay kasama na dito ang mga hindi mabilang na sibat na nagkalat sa lupa. At dito nagkita ulit silang dalawa ng babaeng kinasusuklaman niya. At naalala niya na naman ang sinabi ng babae sa kanya na ang kanyang mga magulang ay mga pulubi lamang kaya naman hinawakan niya ng mahigpit ang kanyang sandatang patpat at nagalit naman siya at hindi naman siya sigurado na kung magkasalungat nga ang kanyang nararamdaman ngayon. At hindi niya naman mapigilan na hindi matawa. Matagal silang nagtinginan sa isa't isa at masaya namang siyang tinanong ng babae na kung kamusta naman ba siya. At dagdag niya na tadhana siguro ito dahil hindi niya inaasahan na magkikita sila ulit dito. Tugon naman ni Ji-u na kalokohan ang sinasabi niyang tadhana at sinabi niya pa na ang masasabi niya lamang ay may isang taong gusto siyang makita. Napangiti naman ang babae at tinanong niya si Ji-u na kung iyan ba ang kanyang iniisip. Sinabi naman agad ni Ji-u na kahit na gusto niyang basagin ang ulo nito ay nandito lang siya upang makipag-usap.
Tinanong niya ang babae na kung ano ba ang nangyari sa kulay ng kanyang buhok at kinulayan niya ba ito. Masayang sinabi naman ng babae na masaya siya dahil napansin niya yon. Ipinaliwanag naman ng babae na pinatay niya siya noong araw na yon upang makapagpalit ng trabaho patungo sa hidden job na tinatawag na Goddess of Life. At dito naalala niya na nagawa niyang makapaslang ng 1,000 tao kaya naman nakapagpalit siya ng job. At dagdag niya na dahil dun ay nag-iba ang kulay ng kanyang buhok. Seryoso naman ang mukha ni Ji-u at bigla siyang bumuga ng hangin at tinutukan niya ng kanyang sandatang patpat ang babae at kinumpirma niya na kung nagkaroon ba siya ng job change sa pagiging Goddess of Life pagtapos niyang patayin ang 1,000 tao at hindi ang Goddess of Death. Napahawak naman sa tainga ang babae at sinabi niya na alam niya at tinanong niya si Ji-u na kung hindi ba kahanga-hanga iyon. Tugon naman ni Ji-u na pag-alit na kahanga-hanga nga at bigla niyang inatake ang babae ngunit tumalon ang babae para iwasan ang pag-atake. Sinabi naman ni Ji-u na dahil narinig niya na ang kanyang istorya ay uumpisahan niya ng bugbugin siya. Pabiro namang tinanong ng babae na kung uumpisahan niya na ba. At nang walang ano-ano'y bigla na lang sumabog sa lugar at pagtapos nun ay seryoso naman ang mukha ni Ji-u na tinitingnan ng babae at sinabihan siya ng babae na napakasama naman ang pag-atake niya. Lingid naman sa kaalaman ni Ji-u na nasa likod niya na pala ang babae at sinabihan siya nito na gusto niya pa sanang makipag-usap sa kanya. At hindi na nagsayang ng minuto pa si Ji-u at kaagad niyang inatake ang babae at sa pagkakataong ito ay hindi na nagawang makaiwas ng babae sa pag-atake. Napasigaw naman si Eurus na natamaan niya rin ang kanyang target. Dagdag pa ni Eurus na kagaya nga ng kanyang inaasahan sa kanyang kuya at sinabi niya pa na magaling ang pag-atake na yon dahil para lang daw siyang naghihiwa ng heto dahil sa bilis kumilos ng babae. Nagmayabang naman si Ji-u at sinabi niya na kagaya nga ng kanyang inaasahan na ang bastardong iyon ay sinungaling. At nabigla naman siya dahil mayroon siyang nakikitang nakatayo sa alikabok. Nanlaki naman ang kanyang mga mata dahil nakatayo pa rin ang babae sa kabila ng kanyang pag-atake. Masayang sinabi naman ng babae na kagaya nga ng kanyang inaasahan na mas lumakas na talaga ito. Dagdag niya na ang kaso lang ay hindi niya siya magawang patayin dahil lamang sa mahinang pag-atake niya. Bigla namang pinagpawisan ng malala si Eurus at dahil sa gulat niya ay niyakap niya ang mukha ni Ji-u habang ang kanyang paa ay nasa bibig nito, sabay sabi niya pa na tingnan niya yon dahil ang babae kanina ay buhay pa pagtapos ng kanyang pag-atake. Nagsalita naman si Ji-u ngunit parang ngongo ito dahil nakapasok ang isang paa ni Eurus sa kanyang bunganga at sinabi niya na nakikita niya rin at tinanong niya naman ito na kung hindi niya ba aalisin ang kanyang paa sa kanyang bibig. Lumapit ang babae kay Ji-u na siyang ikinagulat naman nila at ngumiti ito sa kanya habang si Eurus naman ay nagtataka pa rin hanggang sa ngayon kung bakit buhay pa ang babaeng ito. Napagtanto naman ni Eurus na nakikita siya ng babae at naisip niya na imposible itong mangyari at napatanong sa kanyang isipan na paanong nakikita siya ng iba maliban sa kanyang kuya.
Inalis naman ni Ji-u si Yeres sa kanyang mukha sabay sabi niya na kakaiba lang ito at dagdag niya na natitiyak niya naman na tagumpay ang kanyang pag-atake at nagtatakang tanong niya naman sa babae na kung bakit wala siyang miski ni isang galos na natamo. Tugon naman ng babae na sinabihan niya na ito kanina na siya ang Goddess of Life. At tinanong niya si Ji-u na kung iniisip niya ba na ang isang hamak na tao lang ay magawang patayin ang isang Diyos. Napahanga naman si Ji-u sa kanyang nalaman sabay taas niya ng kanyang sandatang patpat at sinabi niya na ngayon ay naiinis na siya at kaagad siyang sumugod patungo sa babae. At habang papasugod siya ay hindi naman lang umalis ang babae sa kanyang kinatatayuan at nang malapit na ang si Ji-u sa kanya ay ngumiti naman ito at sumabog na naman ang napakalakas sa lugar. Hindi na pinagbigyan ni Ji-u na makapag-atake ang babae at sunod-sunod niya itong inatake gamit ang kanyang kahoy na patpat at kita naman sa labas ng mundo ang pinsala na kanyang nagawa. Maging si Yeres ay nagugulat pa rin hanggang sa ngayon. At pakiramdam niya na ang buong kontinente ay umaalog at naisip niya rin na sa puntong ito ay mawawasak ang buong kontinente nang wala man lang bakas. Sinabi naman ng babae na walang kwenta ang kanyang ginagawang pag-atake. At bigla namang niya namang tinaas ang kanyang pakpak at agad siyang lumipad sa himpapawid. Tumigil na muna sa kakaatake si Ji-u at maya-maya pa ay hindi na ginamit ang pakpak ng babae at lumapag ito sa lupa at masayang tinanong niya si Ji-u na ano na ang kanyang gagawin ngayon at tinawag niyang kawawang Mr. Heo ang ating bida at ayon pa sa kanya na parang nasa sabik siya palagi na iniisip siya na papatayin siya. Naglakad naman siya papalapit kay Ji-u at minungkahi niya naman na sumuko na lang siya dahil kahit gaano man karami ang lumipas na oras, at kung gaano man siya kalakas ay hindi niya siyang magagawang paslangin kahit kailan. Nang marinig yon ni Ji-u ay napapikit naman siya at kumuha ng buwelo sabay talikod niya at naglakad. Habang naglalakad si Ji-u ay tinanong naman siya ng babae na kung saan ba siya pupunta at kung sumusuko na ba siya. Nagunat naman ng buto si Ji-u sabay sabi niya na susubukan niya kung gaano kalakas ang kanyang pag-indayog ng kanyang sandatang patpat dahil naiisip niya na hatiin ito. Habang nag-uunat ng boto si Ji-u ay sinabi naman ng babae sa kanya na sinabihan niya na ito na hindi ito gagana at hinding-hindi niya siya mapapatay kahit kailan. Lumingon naman si Ji-u at kinumpirma niya sa babae na sinabi niya sa kanya na hindi niya siya kayang patayin at tinanong niya ito na paano kung wasaki niya ang mundong ito. At dagdag niya habang pinagmamasdan ng babae na kung mangyari man yun ay matatanggay siya sa pagsabog at ipapadala ito sa kalawakan dahil sa recoil o isa sa kanyang nabanggit at tumawa ito. Sinabi naman ng babae na nagtataka lang siya na kung ano ba ang kanyang sasabihin at tinanong niya si Ji-u na kung iniisip niya bang posible yun magawa ng isang hamak na tao na katulad niya. Tugon niya naman na yan nga ang kanyang sinasabi dahil susubukan niyang gawin ito sa abot ng kanyang makakaya.
Ekwenento niya naman na nagawa niya na ito ng isang beses ngayong araw subalit hindi niya ginamit ang buo niyang lakas. Sinabi naman ng babae na kapag winasak niya ang planetang ito ay mas asama rin siya sa mamamatay at kinumpirma niya naman na isa itong pagpapakamatay sa halip na maghigante siya. At tinanong niya naman si Ji-u na kung masaya na ba siya doon. Naisip naman ni Ji-u na ibinuwis niya ang kanyang buhay para lang matuto. Ngumiti naman siya at unti-unti naman siyang natatawa dahil sa kanyang iniisip. Sinabi niya naman sa babae na makinig siyang mabuti at tinawag niyang estudyante ang babae. Bigla niya namang itinaas ang kanyang sandatang patpat at sabay sabi niya na kung ang taong walang mawawala ay huwag siyang makipaglokohan sa kanya. Pinagpawisan naman ng babae at agad niyang sinabi na hintay muna subalit hindi naman nakinig ang ating bida at buong lakas niyang inihampas ang kanyang sandatang patpat sa lupa at nagsimula silang makaramdam ng malakas na pagyanig at labis namang natakot ang babae dahil sa ginawa ni Ji-u at maging si Eurus habang si Ji-u naman ay nakangiti lamang sa kanyang ginagawa. At bigla na lang nagsikalat ang kanyang pag-atake sa kahit saang sulok ng lugar at maging sa labas ng kalawakan ay nasakop ng pag-atake ni Ji-u ang buong planeta at maya-maya pa ay bigla na lang itong sumabog sa kalawakan. Lumipat ang eksena sa gusali na tinatawag na Identity Room ng Chrono Life. Sa loob nito ay ang Virtual Reality Capsule Room. Tulog naman ang nagbabantay at bigla siyang nagising dahil mayroon siyang narinig na nagmura. Nagsibukasan naman ang mga capsule at nagreklamo naman ang mga ito at sinabi nila na bigla silang pinalabas sa Chrono Life. Magulo na ang paligid at tinanong ng isa na kung bakit ba biglaan silang lumabas dahil hindi pa nila nadadakip ang boss monster. Galit na galit naman ang mga manlalaro sa nagbabantay at tinanong nila ito na kung ano ba ang nangyari at kung tinurn off niya ba ang breaker at kung ito ba ang pamamaraan niya ng pamamalakad ng capsule room. Pinakalma naman ng nagbabantay ang mga customer at sinabi niya na hindi niya tinurn off ang breaker. Napatanong naman ang isang lalaki na baka problema sa server ng Chrono Life. Bigla namang may sumigaw na nakatanggap siya ng anunsyo mula sa Chrono Life homepage. Sabi dito na may problemang iaanunsyo mula sa author ng Chrono Life. Ayon dito na nagsimula sila ng emergency server maintenance. At humingi naman ito ng paumanhin dahil sa abala na nagawa. Pagtapos nito ay magpo-post ulit sila ng isang anunsyo patungkol sa pagbukas ulit ng server. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, subscribe at e-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.